Alam mo ba, maingay na naman sa social media ang pangalan ni Marian Rivera, pero ngayon, ikinukumpara siya kay Karylle, ang dating nobya ni Dingdong Dantes? Matagal nang usap-usapan na si Marian daw ang naging dahilan ng hiwalayan nina Karylle at Dingdong noon. Ngayon, muling nabuhay ang isyong ito at marami ang nagtatanong, mas maganda nga ba at mas mabait si Karylle kaysa kay Marian? Magkaibang magkaiba ang dalawa. Si Karylle, tahimik at refined ang dating. Samantalang si Marian, palaban at diretsyo kung magsalita. Pero sa dulo, si Marian ang pinili at pinakasalan ni Dingdong at may masaya na silang pamilya ngayon. Ikaw, sino ang pipiliin mo? Si Karylle na mahinahon o si Marian na matapang at mapagmahal? Tara, pag-usapan natin. Team Karylle ka ba o Team Marian?